Ma'am, sir, magandang gabi po. Pwede po, ma'am, sir, po ng pictures para po yung ibang naghihintay makakakuha na po. Ma'am, sir, yung mga tapos na po, forward na po tayo. Ma'am, sir, huwag po natin harangan daanan sa gitna. Maraming salamat.
Ayan guys.
Ma'am, sir, magandang gabi po. Pwede po, ma'am, sir, po ng pictures para po yung ibang naghihintay makakakuha na po. Ma'am, sir, yung mga tapos na po, forward na po tayo. Ma'am, sir, huwag po natin harangan daanan sa gitna. Maraming salamat.
Ayan guys, nakita niyo, ang ganda.
Good evening, Taguig. My name is Edward.
Ayan, ganda guys, di ba?
Ayan guys. Pasok tayo sa Infinity Tunnel. Ganda oh.
After po natin mag-picture, forward na po tayo. Sige po, pasok po kayo, sir. Pasok po.
Ganda oh.
Hello, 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 hello.
Ayan guys ha, may attraction pa siya guys. Ayan. Bibigyan nyo lang sila ng tip. Ayan. Ayan, bibigyan nyo lang sila ng tips guys. Ayan. Oh. Ayan oh. Galing guys. Oh. Tapos pag gusto nyo kumain guys, ayan ang kainan. Ayan. Nandito yung kainan. Ayan. Okay.
Nagulat din ako nang malaman na hindi lang pala ako yung nanghinayang. Nung nag-away tayo noon at natuluyan, sa iyakan at tampo at sandali lang, huwag ka munang magsalita, di ko hahayaan lahat ito ay mawala. Natatanong sa'yo kung pwede pa ba tayo. Miserable, paulit-ulit Lang ang nangyayari. Paikot-ikot tayong parang bote. Sana'y ka na ba doon at nalimutan ang aking mga tanong at di malinaw? Pwede bang huwag kang sumigaw? Di ko hahayaan pati ikaw ay mawala. Nagtatanong sa'yo kung pwede pa ba tayo.
There in your heart, it isn't too hard to see through heaven. Maraming salamat. Something from Bryan Adams. Pero iba ko makinig isang malakas na palakpakan ulit pang good vibes ulit. Feeling ko talaga nasa concert ako. <laughs> Anyway, this is gonna be my last song and commonly mistaken to for a love song, pero hindi po to love song. Para sa mga na friend zone. I know your eyes in the morning sun. I feel you touch me in the pouring rain. And the moment that you wander far from me, I wanna feel you in my arms again. And you come to me on the summer breeze, give me warmth and your love and you softly leave. That is me you need to show. Sigaw niyo! Is your love, how deep is your love? I really need to learn. 'Cause we're living in a world of fools, breaking us down, and they all should let us be. We belong to you and me, 'cause I believe in you. You know the door to my very soul. You're the light in my deepest, darkest heart. You're my savior when I fall. And you made a think that I care for you, and you know down inside.
Sabi mo noon sa'kin ayaw mo pa, pero ang yakap ngayon kakaiba. Hindi ka ba nalilito? Totoo na bang gusto ko? Huwag kang labanan ng puso. Alam ko mahal mo na rin ako. Kung gano'n isayaw mo ako sa gitna ng ulan, mahal ko. Kapalit man nito'y buhay ko, gagawin ang lahat para sa'yo. Alam ko mahal mo na rin ako.
Walang problema, hindi niya kayang ayusin eh, no?
Ba! Ra! Kuda!
Oh, Pedro, nandiyan ka pala.
Kamusta po kayo? Tulungan ko na po kayong mag-ayos ng lambat.
Nako, wag na, Pedro. Kaya na namin to. Mabuti pa, magpahinga ka na lang.
Okay lang po.
Oo nga, saka ka na lang tumulong, baka mapano ka pa eh.
Hindi, kaya ko po.
Tumabi ka, Pedro. Mabigat to.
Gusto ko lang naman makatulong.
Guys, ganda.
Mundong ginagalawan na pagwawalang bahala, aking kakayanan. Susuko ba't hahayaan na lang? Ako'y higit sa aking kapansanan.
Guys, napakaganda dito sa The Lights of Christmas sa may Taguig City guys, katabi ng Laguna de Bay. Makikita mo guys, ang ganda. Free entrance saka free parking guys. Wala lang tiyanggian dito pero may kainan. Saka puro lights attraction lang guys ng Christmas. Punta na kayo dito guys.
Hangad ko lang na ako'y mapabilang, lalo na sana Kinagisnan.
Doon po sa mga willing magantay, gumilid lang po tayo. Huwag po tayo sa gitna ha. Gumilid lang po tayo.
Laser light show ka Luna. Ay, malapit na oh. Tawagin mo sila. Ay, tawagin mo sila oh.
8:20 po, 8:20. Doon po pila natin, ma'am. Doon po, sa kabila.
Paging po sa Toyota, sa may-ari ng Toyota Vios na
Ayan guys, andito ako sa The Lights of Christmas sa may Taguig. Makikita nyo guys, sa tabi niyan, yan ang Laguna de Bay. Ito ang The Lights of Christmas sa may Taguig City guys. Sa tabi ng Laguna de Bay. Ayan guys, ganda di ba? Kita nyo? Ayan, The Lights of Christmas, Taguig City. Christmas 2023 guys. Ayan guys, kita nyo ang ganda. Ayan guys, The Lights of Christmas. Dito sa Taguig City lang yan guys. Katabi ng Laguna de Bay. Ayan.
May mga pamilya sabik magsama-sama, bahagi na ng buhay, madalas na magkawalay.
Makikita nyo guys, ang ganda di ba?
Kwento ng Pasko sa tahanan mo, pag-ibig at pag-asa sa dalangin ng
Ayan, yung nakikita nyo banda dyan guys, ayun yung Laguna de Bay. Ayan, nakikita nyo, tabi lang yan. The Lights of Christmas, Taguig City guys. Ayan guys, punta na kayo dito guys sa The Lights of Christmas, Taguig City guys. Bye! Salamat sa panonood.